Hey, what's up, mga boss? Magandang araw sa lahat. So yun, ang unit pala natin is Nissan Cube. So may explain lang tayo, mga boss, dahil nagpalit tayo dito ng brake fluid. So ang magiging topic natin ngayon is itong level ng kanyang fluid tank. So sabihin ko sa inyo, mga boss, na hindi tayo pwedeng magbase palagi dito sa kanyang level. So goods pa rin ang ganitong practice, mga boss, pero hindi applicable siya all the time. So sa mga tutorials, so dito tinitignan sa kanyang fluid tank, kapag mababa na is manipis na rin ang mga brakes mo. Tama naman, mga boss, pero may paalala talaga ako. Unahin ko munang i-explain dito sa harapan. So dito, kapag bumaba yung fluid level sa tangke ay walang kinalaman ang likod, lalo na kapag brake drum ito. Dahil dito sa harapan, mga boss, dahil disc brake ito, kapag naubos na yung kanyang brake pads, automatic na yun na nag-adjust na siya palabas permanently. So dahil hindi bumabalik yung piston, so ang mangyayari, bababa ang level ng kanyang fluid. Pero kapag sa drum brakes, mga boss, dito sa likod, ayan, so may mga brake shoes. Ang mangyayari dyan, kapag manipis na yung brake shoe, ay hindi makakaapekto sa fluid level. Dahil sa pagtapak mo ng brake, siyempre mag-expand yung mga piston, pero the moment na binitawan mo ito, magre-retract ang piston ng drum brakes. Dahil ang bawat brake shoes is merong retracting spring. Kapag bumuka ang brake shoes during braking, is babalik ito kapag binitawan mo ang pedal. So dahil nagre-retract ang piston ng drum brakes, so babalik ang fluid doon sa kanyang tangke. Kaya kahit naubos na yung lining mo sa likod, hindi mo magiging palatandaan itong fluid tank level when it comes sa mga drum brakes. Kaya mas maigi talaga na buksan talaga yung brake drum para makita mo yung brake shoe, para ma-sure mo ang thickness nito. So pwede kang always magbase dito sa kanyang fluid tank kung ang rear brakes is naka-disc brake. Kasi marami naman ang sasakyan ngayon na front at saka rear is disc brake na. Pero kapag ang front lang yung disc brake tapos ang likod is drum, ay hindi nyo pwedeng maging indicator yung level ng ating fluid tank kung manipis na yung brake shoe sa likod. So kung magtatanong kayo, paano ba malaman yung brake shoe sa likod na manipis na ito, mga boss? So malalaman mo yan sa parking brake kung malalim na ito or mataas na yung pull mo sa parking brake lever or pedal. At syempre lalalim din ang distansya ng brake pedal mo. So kung hindi ka sure, i-check mo na lang personally, tanggalin mo yung brake drum para makita mo yung thickness ng iyong brake shoe. So once again, ulitin ko, magbabase lang kayo sa front brakes dito sa kanyang fluid level kapag naka-drum brakes ang likod. Pero kapag harap at likod is naka-disc brake, pwede kang tumingin dito sa kanyang fluid level as indication sa bawat thickness ng brake pads. That's it. Yan yung konting tips natin, mga boss. Thanks for watching. God bless a lot. See you at the next video.